Hello, good day. Hello, hello guys. Good morning. Ayan, sa ating mga kapatid ng mga kawaite. Ayan, gumawa lang tayo ng konting para i-upload sa inyo. Ipapakita natin kung sinong nakarelate dito sa lugar na yan. Ito mga, ayan, mga yate na yan. May mga puntang Bahrain, Dubai, oh, dito lang sa local. Ayan. Oh, ito po yung, nandito po yan ang standby dito sa Fahaheel. Oh, yan, seaside. Yan, ipapakita ko sa inyo. Yan po ang view niya. Yan, yung mga yate na yan, ang gaganda. Yan, salamat po sa mga walang sawang pag-subaybay ng ating kunting channel. Salamat po, salamat. At kung di pa kayo dikit sa akin, dikitan nyo lang, John Balete Vlogs. Yan. Ay, ito po yung sa Fahaheel yan, seaside. Ayan, yan po mga yate nandito. Oh, may mga pupunta ng ibang bansa at saka dyan sa local lang. O, puntang Salmiya. O, yan, yan. Salamat.